Abay, first time nga lang daw ito talaga gawin ng isang NBA team sa buong history ng NBA. Pero bago yan, ipag-usapan muna nga natin itong injury ni LaMelo Ball nang dahil sabi ni Shams Charania na out for the rest of the season na nga daw itong gwardiya ng Charlotte Hornets dahil he will go under two minor procedures para daw i-address ang kanyang ankle and wrist issues or wrist and ankle injuries. And well, for the third straight year yata, mga idol, ay itong si LaMelo Ball is having trouble with his ankle. At parang every year ay meron siyang some sort of ankle injury. At ito, mga idol, ay talagang bad news para sa team ng Charlotte dahil kabibigay lang din nila na tulong ago ng Supermax rookie extension dito kay LaMelo na umabot ng 260 million. Tapos every year ay siya ay merong ankle injury. At sabi ng fans, abay naaalala nga daw nila si Stephen Curry nung kanyang early years din sa NBA kung saan talaga may ankle problem siya every year. At payo nila kay LaMelo, abay kausapin niya daw at humingi ng payo kay Stephen Curry kung paano nga i-address itong ankle issues niya for the past couple of years para nga umayos din at maging healthy nga siya moving forward. Anyways, ngayon ipag-usapan na nga natin ang bizarre move ng Memphis Grizzlies kung saan kanilang pinatalsik ang kanilang current head coach na si Taylor Jenkins. Balita ni Shams na Memphis Grizzlies have parted ways with head coach Taylor Jenkins. At sabi niya nga sa detalyeng report na tinawag nga daw na itong Grizzlies itong kanilang head coach sa kanilang office at siya ay pinatalsik in person. Fired in person nga daw siya. At ito, mga idol, ay talaga nga namang nakakagulat ang dahil ang Grizzlies ngayon ay number 5 in the West at merong winning record and currently preparing for the playoffs with just 8 games or 9 games left on the season. Tapos papatalsikin nyo ang inyong coach. Ikinagulat nga yan ng maraming NBA fans kung saan komento nila dito, firing a coach 3 weeks before the playoffs is something nga daw we don't know surely at hindi pa talaga natin ito nakikita in recent history. Wild nga daw itong naging desisyon ng Grizzlies team at sabi ng isa dito ay baka daw may aligasyon o may ginawang hindi maganda itong si Coach Jenkins kaya naman finire siya out of nowhere. At halos ganyan nga, mga idol, ang komento ng maraming NBA fans from different fan bases. Talagang kinagulat nila itong ginawa ng Memphis. Pero kung titingnan natin ang mga replies na itong mga Memphis Grizzlies fans dito nga sa balitang ito ay ibang-iba nga ito mula sa ibang mga fans. At ang isa dito, mga idol, ay napamura pa at sinabi niya, "I've never been happier," and then talagang itong si Ja Morant daw is free. Yung iba ay tinawag pa na terrorist itong ang kanilang current head coach. Reply pa ng isang fan page dito ng Memphis Grizzlies ay long overdue na daw ito. Matagal na nga daw dapat itong ginawa pa. At banggit na this is a new chapter for the Memphis Grizzlies. At yan nga ang ilan sa reply na itong mga fans patungkol nga dito sa balitang itong pagpapatalsik sa kanilang head coach. And this speaks volume, mga idol, nang dahil sila ang nakatutok talaga dito sa Memphis Grizzlies. Maybe they know something or maybe may napansin nga silang hindi maganda dito sa kanilang former head coach na si Taylor Jenkins.
Pero I think mga idol, malalaman natin kung ito ba'y magandang move para nga sa Memphis Grizzlies in the next few games at ngayong paparating nga na NBA playoffs.